Yon, day 2, 229 na na ating drums papawis. Okay, meron tayo rito beat, bagong beat ulit. Ika 9 beat natin. Okay, ganito ang pattern niya. Next pattern. Next pattern. Ulitin natin, medyo gagaling ko lang sa pagpapapawis pero kaya natin to. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3, 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. 1 and 2, 2 and 2 and next. 1 and a 1 and 2 and a 3 and 4 and 1 and 2 and a 3, 3 and 4. Next, 1 and try natin na i-play siya ng tigda dalawang bars. 1 and 1 and 2.
and 3, 3 and a 4 and 1. 1 and 2 and 3 and a 4 and 1 and 2. And 2 and. Ganun lang. Medyo lahat pinapasadahan lang natin ito. Basta tuloy-tuloy lang tayo. Kung may mapupulot yung idea, practicein nyo lang ng practicein.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.